Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Brigada ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, testimonya ni Orly Guteza na naghatid ito ng pera kina Romualdez at Marcos, pinatotohanan ni Zaldy Co sa part two ng kanyang video expose.
Zaldy Co nanindigang walang insertion na napunta sa kanya. Si Pangulong Marcos nakatanggap daw ng twenty-five billion pesos na S O P.
Samantala, labis na katabaan mga kabrigada at special needs, ikukonsidera na ng Amerika bago magbigay ng visa.
At mahigit pisong aumento sa presyo ng produktong petrolyo na mumuro na sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, November fifteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, inilabas na ni resigned Congressman Zaldy Co ang part two ng kanyang video expose. Anya, totoo ang testimonya ni Guteza na mayroong mga perang na i-deliver sa bahay ni dating House Speaker Martin Romualdez at maging sa Malacanang. Sa una niyang isiniwalat na one hundred billion pesos na insertions, twenty-five billion pesos daw ay S O P para kay Pangulong Bongbong Marcos. Idiniin din niyang wala rong napunta na insertion sa kanya dahil ang lahat ng pera ay napunta kina Marcos at Romualdez. Ipinakita rin niya ang retrato ng mga maleta na di umano'y na-deliver ng kanyang mga tao.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Samantala, hinamon naman niya si Ombudsman Boying Remulla na imbestigahan din sina Romualdez at Pangulong Marcos. Umaasa rin siyang iimbestigahan ng Senado ang isiniwalat niyang one hundred pesos or one hundred billion pesos na insertions.
Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni B B M nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang hundred billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.
Yan ang tinig mga kabrigada ni dating Congressman Zaldy Co.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, binigyang diin ng legal counsel ni Elizaldy Co na authentic at hindi artificial intelligence o A I ang video statement ng dating kongresista. Ayon kay Attorney Roy Rondain, hindi pa ulit sila nagkakausap ni Co matapos ang mga pasabog nito laban kina Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Ngunit tiniyak ni Rondain na tunay ang video message ni Co. Inilabas din ni Co ang listahan ng mga proyekto na iniutos umano ng Pangulo na nagkaroon ng insertion sa ilalim ng twenty twenty-five national budget. Ang insertions na nagkakahalaga ng one hundred billion pesos ay hinati umano para sa D P W H infrastructure projects at sa unprogrammed funds. Nasa eighty-one billion pesos umano ang halaga ng infrastructure projects habang mahigit eighteen point seven billion pesos ang para sa ibang ahensya.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, naniniwala naman ang political analyst na si Professor Ramon Belino the third na walang probative value ang video statement ni dating Congressman Zaldy Co kaugnayan ng umano'y anomalya sa twenty twenty-five budget. Ito ay dahil mga kabrigada, hindi naman ito sinumpang salaysay at hindi rin iniharap sa isang opisyal na investigasyon tulad na lamang ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Beleno, ipinaliwanag nitong kung nagbigay sana si Co ng pahayag sa Senado, maaring nagkaroon yon ng legal weight at posibleng magamit bilang bahagi ng investigasyon.
Sayang, no? Kasi kung hindi sana siya nag-ingay at inalaw niya yung sarili niya, no, na magsalita sa Blue Ribbon, na take oath siya, no, before siya nagsalita, meron pa sanang probative value yun. No? Ibig sabihin, pwede pang magamit yun as evidence. No? Pero since hindi nga, no, nasa Facebook lang siya, hindi natin magagamit as evidence.
Gayunpaman mga kabrigada, kinukonsidera pa rin ni Beleno na ang naturang video ay nagpapakita ng matinding interes at diskusyon sa publiko kung saan naglalaman ito ng mga detalye na posibleng magsilbing direksyon din para imbestigahan kung paano nakapasok ang mga proyekto at umano'y insertion sa national budget. Sa ngayon, nananatiling political noise ang mga pahayag ni Co na makikitang may bigat sa mata ng publiko pero walang bigat sa loob ng legal system. Dagdag pa ni Beleno, isa rin sa mga nagpapababa ng kredibilidad sa mga pahayag ni Co ay ang pagbanggit niya sa mga Duterte.
Paglabas ni, ni Zaldy Co, okay na sana. Na okay, ano na, ito, kaalyado ng presidente ito, di ba? Ito isa sa mga talagang binigyan ng posisyon. Yung hindi ko lang nagustuhan, which mm. I think oh, medyo nakabawas din sa kanyang credibility, mm. nung sinabi niya na yung mga Duterte ay malinis. Kasi hindi na connected yun dun sa expose. Mm. Dapat wala na. Kasi oh. nung sinabi niya na yung mga Duterte ay malinis, mm. nagkaroon tuloy ng political color.
Si Professor Ramon Belino.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, karagdagang pondo para mapabilis ang pagresolba sa corruption cases, ipinananawagan sa BICAM mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Las Piñas City Representative Mark Anthony Santos sa Bicameral Conference Committee na maglaan ng dagdag na pondo sa twenty twenty-six national budget para sa pagpapabilis ng pagresolba sa daan-daang kaso ng katiwalian sa gobyerno. Ayon kay Santos, ang mabagal na pagresolba sa graft cases ay nagpapahina sa kumpiyansa ng publiko sa sistema ng hustisya at inaantala ang pananagutan ng public officials. Nangangailangan anya ng sapat na resources ang anti-corruption agencies upang umusad ang investigasyon at court proceedings. Paliwanag nito, patuloy na nagsisilbing malaking hamon para sa Ombudsman, Department of Justice at Sandiganbayan ang case backlogs dahil sa limitadong manpower at mga balakid sa operasyon. Sa ilalim ng National Expenditure Program, ang proposed budget ng Ombudsman ay sa susunod na taon ay six point three nine billion pesos na mas mataas ng eight point eight three percent kumpara sa twenty twenty-five allocation. Iginiit pa ng kongresista na dapat suportahan ang dagdag na alokasyon para sa karagdagang prosecutors, investigador at digital case management systems. Hindi lamang umano political will ang kailangan kung seryoso ang laban sa korupsyon, kundi pati na ang sapat na pondo para epektibong magampanan ang tungkulin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, nanawagan ngayon si H R and People Empowerment Center Trustee Attorney Dino De Leon sa Commission on Elections or COMELEC na agarang kumilos sa mga lumalabas na umano'y irregularidad sa Statement of Contributions and Expenditures or SOCE ng ilang opisyal.
Kabilang narito ang kaso ni Senador Rodante Marcoleta na ilang ulit nang binalikan ng publiko dahilan sa kawalan ng donor sa kanyang campaign report. Sa panayam pa ng Brigada News F M Manila kay De Leon, iginiit nitong malinaw sa batas na dapat tapat at kumpleto ang deklarasyon ng kontribusyon sa kampanya dahil ang sinumang lumabag ay maaring makulong ng isa hanggang anim na taon bukod pa sa posibleng disqualification.
Ang trabaho ng COMELEC ay ipatupad ang batas sa eleksyon. Ibig sabihin, pagka um, nagkakaroon ng mga violation sa batas ng sa ating eleksyon, eh dapat gawin ng COMELEC ang trabaho niya mm-hmm. uh, nito at, at dapat ay kasuhan yung mga violators. Hindi ba nakakasawa na na alam naman natin na lantaran ang pambababoy ng eleksyon katulad na napakaraming vote buying mm-hmm. pag eleksyon? Walang ginagawa yung COMELEC, di ba? Babagal-bagal. Ang daming mga reklamo, pero babagal-bagal. Lagi na lang.
Bukod pa rito mga kabrigada, binatikos din niya ang umano'y magkakasalungat na pahayag ni Marcoleta tungkol yan sa kanyang mga donors. Anya, mahalagang malaman ng publiko kung sino ang nagpondo dahil posibleng magdulot ito ng conflict of interest, lalo na kung ang donor ay konektado sa mga proyekto ng pamahalaan tulad ng contractor sa flood control projects. Ipinaliwanag din niya na ang campaign contributions ay tinuturing na public information kaya dapat ito ay transparent at bukas sa pagsusuri.
Sa atin kasi dapat bilang mga Pilipino, ang ating loyalty ay nasa bansa. Ibig sabihin, hindi dapat ang ating loyalty ay doon sa individual. Bagkus, bilang taong bayan, kung nakita natin may bumababoy sa batas, eh dapat protekta natin ang ating demokrasya at ang ating batas. No one is above the law. Mm. Not even Marcoleta, not even any religious group, even the president, not even you and me and mm. everyone who's listening here.
Oo.
When it comes to the law, the law is supreme in this land.
At sa huli mga kabrigada, sinabi ng civil society groups na handa silang magsampa ng kaso upang tiyakin ang transparency sa halalan at maiwasan ang election misrepresentation.
Brigada Balita Nationwide.
Tatlong pangunahing prioridad ng ASEAN twenty twenty-six itinakda ni Pangulong Marcos sa ginanap na National Launch mula sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang formal na paglulunsad ng Philippine Chairship ng ASEAN twenty twenty-six sa isang seremonya sa Foro de Intramuros sa Maynila kagabi. Inanunsyo ng Pangulo ang tatlong pangunahing prioridad ng ASEAN sa pagkapangulo ng Pilipinas, kabilang ang peace and security, prosperity at people empowerment. Layunin nitong palakasin ang seguridad sa rehiyon, pasiglahin ang ekonomiya at pagandahin ang serbisyo para sa mga mamamayan. Sa peace and security, tututok ang Pilipinas sa paggamit ng artificial intelligence para sa early warning systems, maritime awareness at disaster response.
Sa economic pillar, gagamitin ang A I para mapabilis ang digitalization, trade facilitation at innovation na makakatulong lalo na sa mga M S M Es. Sa socio-cultural pillar, isusulong ang A I para mapasigla ang healthcare, education, youth empowerment at maging ang silver economy para sa mga tumataas na populasyon ng mga nakatatanda. Giit ng Pangulo, hindi papalitan ng A I ang human touch, kundi palalakasin lang ang kakayahan ng mga bansa na magbigay serbisyo. Inanunsyo na rin ang mga venue ng ASEAN meetings na gaganapin sa iba't ibang lugar sa bansa, kabilang ang Maynila, Cebu, Bohol, Boracay, Laoag, Iloilo, Tagaytay at Clark upang maipakita ang kultura at pagkakaisa ng Pilipinas. Kasabay ng launching, ipinakita ang opisyal na ASEAN Philippines twenty twenty-six logo at inanunsyo rin ang paglalabas ng opisyal na website. Pinuri rin ng Pangulo ang ASEAN National Organizing Council at iba pang partners sa paghahanda para sa chairship. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang U S Embassy naman mga kabrigada, suspendido yan ang operasyon kas- uh, kasabay ng I N C Peace Rally. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pansamantalang isasara ang operasyon ng U S Embassy sa Maynila sa Lunes, November seventeen, twenty twenty-five. Ito ay dahil sa inaasahang malaking rally ng Iglesia ni Cristo sa Rizal Park mula November sixteen hanggang eighteen. Kasabay nito, ipinag-utos ng lungsod ng Maynila ang suspensyon ng face-to-face classes sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa November seventeen at eighteen. Pinapayuhan din ng mga U S citizens at iba pang dayuhan na umiwas sa rally dahil ang pakikilahok sa malalaking pagtitipon ay maaaring magresulta sa paglabag sa kanilang immigration status. Inaasahan naman ang mabigat na trapiko at pansamantalang pagsasara ng mga kalsada sa paligid ng Rizal Park at U S Embassy. Paalala ng embahada na sundin ang tagubilin ng lokal na otoridad at subaybayan ang mga abiso sa trapiko. At para naman sa karagdagang impormasyon at tulong, maaaring makipag-ugnayan sa U S Embassy sa one two zero one Roxas Boulevard o tumawag sa kanilang emergency hotline. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isa sa alang-alang na ng Estados Unidos ang obesity o labis na katabaan ng aplikante at ang pagkakaroon ng anak na may special needs sa proseso ng pag-aproba ng immigrant visa. Ayon kay Secretary of State Marco Rubio, titingnan ng mga embahada kung kailangan ng aplikante o dependents ang pangmatagalang pangangalaga na makaapekto sa kanilang pagtatrabaho.
Anya, para ito sa nagnanais na permanenteng lumipat sa U S at hindi sa pansamantalang pagbisita. Layunin lang umano ng gobyerno na matiyak na hindi magiging pabigat sa sistema ng buwis ang mga aplikante. Kasabay nito, mga kabrigada, pinaigting ng Administrasyong Trump ang pagpapatupad ng batas sa imigrasyon, kabilang na ang pagtukoy sa mga lumalabag sa U S foreign policy at ang pagpapabilis ng deportasyon ng mga undocumented migrant. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, nasa forty percent ng populasyon ng U S ang obese, isa sa pinakamataas sa buong mundo, kaya tututukan ng pamahalaan ang kondisyong ito sa pag-aproba ng visa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kasado na ang panibagong round ng taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya ng oil industry sources, inaasahan a piso hanggang piso at dalawampung sentimo dagdag sa kada litro naman yan ng diesel. Samantala, meron ding piso hanggang piso at twenty sentimos naman ang maaring itataas sa kada litro ng gasolina. Unang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na posibleng dulot ito, mga kabrigada, ng sanksyon ng U S sa Russian oil companies. Maliban dito, nagdulot din ng pagtaas ng demand sa langis ang pagtatapos ng pinakamahabang government shutdown sa kasaysayan ng Amerika dahilan ng paggalaw ng presyo. Ito na ang ikapitong linggong sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng gasolina habang ikaapat namang linggo sa diesel. Lunes, iaanunsyo ang official price adjustment at magiging epektibo ito sa araw ng Martes.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone ang Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region at Quezon, kaya asahan na makararanas sila na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorm. Amihan naman ang dahilan ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa Cordillera, Cagayan Valley at Aurora. Habang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng localized thunderstorm ang mararanasan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon. Samantala, wala namang bagyo o low pressure area ang namataan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.